What's your name?
LASPIN Warren. Panyong, itanong po ako sa inyo. Kung sakali po may manalo pong presidente ng Pilipinas, sakali pong maupo na po siya, ano po ang gusto niyong tuparin niyang plataforma na ikakatuwa ng ating mga kababayang Pilipino? Ayan po.
Hmm, eh, kasi ngayon ang nakikita ko ano, maganda naman ng ano, eh, yung programa ni Pangulong Duterte, yung kanyang Build, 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 napakaraming nagawa sa buong Pilipinas na ang tao, mga mga nagso-shortcut na lang sa mga pupuntahan, madali.
Apo. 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 Ah.
O, isa lang yun.
Hmm.
Tapos, eh, may mga programa din kamukha nung pandemic. Hindi naman tayo iniwan ng ating Pangulo, di ba?
Apo. Apo, apo.
Meron tayong mga ayuda.
Apo, tama po.
At uh, tahimik naman eh, tahimik sa kapaligiran.
Wow naman!
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Siyempre, yung mga yung mga ah, konting-konting gulo, karaniwan lang yun.
Apo, tama po.
Nangyayari yun kahit saan. Kahit saan bansa, meron nun.
Hmm. Eh,
So, yun ang masasabi ko sa susunod na Pangulo, kung po pwede, masundan niya yung tinahak ng ating Pangulong Duterte plus dagdagan pa niya.
apo. Ah, dagdagan niya pa.
Ah,
What's your name?
LASPIN Warren.